May mga New Year's resolution ka ba ngayong taon at hindi mo ito magawa-gawa? Maaaring last year, maaaring 2 years ago, 5 years ago, o maaaring 10 years ago, isang dekada na hindi mo pa rin siya nagagawa. Maaaring wala ka lang time. Pero I don't believe na wala kang time kasi gagawa at gagawa ka dapat ng paraan para mo magawa yun. Or maaaring tamad ka lang talaga. Ano nga ba mga dahilan kung bakit hindi natin magawa-gawa ang ating New Year's resolution? Let's talk about it. Bago tayo dumako sa mga dahilan, alamin muna natin ang definition ng New Year's resolution. Wala akong mahanap na eksaktong term na Tagalog para sa New Year's resolution, pero ito ay isang pagtatalaga ng isang magagandang desisyon para sa sarili mo ngayong bagong taon. Sa madaling sabi, baguhin mo daw yung sarili mo for the better this year. So ang malaking tanong, bakit hindi mo pa rin nagagawa ngayon ang iyong New Year's resolution? Ito yung para sa akin, yung mga dahilan. Number 1, nag-expect agad ng resulta. Kung adik ka sa sigarilyo, no, at nakakaapat o limang kaha ka sa isang araw, and gusto mong maalis yun sa sistema mo, and bukas na bukas din, nag-expect ka na completely mawala yun sa'yo. It would take time para mawala yun sa katawan mo. Our body works this way, konting kaalaman lang. It would take a minimum 21 days and average 66 days para completely mawala yung mga bad habits natin and yung mga masasamang bisyo natin. So kung gusto mong magbago, idaan muna natin sa isang proseso. Isang magandang paraan is start small. Meaning, habang nagsisigarilyo ka ng 4 o 5 pakete sa isang araw, next week, pwede mo siyang bawasan ng isang pakete. Then next next week, pwede mo siyang bawasan ng isa pang pakete. At ilang weeks pa, magiging isa na lang. At pwedeng-pwedeng mawala yan sa sistema mo kung palagi mo siyang gagawin. At kapag tinuloy-tuloy mo lang siya, mawawala completely siya sa katawan mo. And congratulations! Maliban na lang kung sumubok ka ulit. Naku, sayang effort mo, chong. Patalastas muna, don't forget to subscribe to this YouTube channel. Click the red bell button para makita pa yung mga gagawin kong mga videos. Pangalawang dahilan kung bakit hindi mo magawa yung New Year's resolution mo ay dahil dito. Number 2, circle of friends mo. Gusto mo kamong tumigil mag-inom. Tapos sasabihin mo sa sarili mo, promise hindi na ako iinom. Pero ang mga binabarkada at lagi mong kinakasama ay yung mahihilig mag-ayang mag-inom. Sa tingin mo ba makakatulong yun? Kung gusto mo lang naman na may mabago dyan sa sarili mo, magpatulong ka sa mga tamang tao. Uulitin ko, sa mga tamang tao. Kasi sila yung isang malaking factor mo para ikaw ay magbago. Kung ang lagi mong kasama yung mga mahihilig uminom, 8 glasses of water every day, naku, pasasalamatan mo yung sarili mo kasi magiging healthy ka. Iwas ka pa sa gastos. Number 3, hindi realistic yung New Year's resolution mo. Baka isang dahilan kung bakit hindi mo nagawa yung New Year's resolution mo or hindi mo ito magawa-gawa ay dahil hindi ito realistic. Gusto mo kamo mag-ipon ngayong taon ng 1 milyon sa bangko mo, Pero alam naman natin na limited ang income mo. So paano yun? Paano ka makakapag-ipon kung 200 or 500 pesos lang yung natitira sa'yo buwan-buwan? Sige nga. Ganito ang alam ko na pwedeng solusyon dyan. Be realistic kung ano sa tingin mo yung first step mo na dapat gawin. Or magkaroon ng isang short-term goal, yun ang pwede mong New Year's resolution. I don't know, maghanap ka siguro ng isang trabaho na may mas malaking income or maghanap muna ng paraan para magkaroon ng extra income with an extra job or extra na business. Hanggang sa kaya mo na mag-ipon monthly ng 1,000, 2,000, 5,000 pesos and mag-goal ka pa na palakihin pa yung magiging ipon mo. At baka doon, posible pa makaipon ka ng 1 million sa loob ng isang taon. Tama ba? Yung mga realistic na bagay muna ang gagawin mong resolution. Sabi ko nga kanina, start small. Number 4, maling setup sa environment mo. Ayaw mo na kamo kumain ng mga chocolates or mga sweets, no? Pero pag bisita mo sa ref mo, sandamukal na chocolates, ice cream, candies yung nasa ref mo. So tanungin kita, paano yun makakatulong sa'yo? Ang tukso, hindi yan nilalabanan kasi pwedeng-pwede ka matalo. Dapat nilalayuan mo yan. So ano ang maaari mong gawin? Huwag ka nang bibili pa ng kahit anumang sweets tas ilalagay mo sa bahay mo. Dahil kapag nagugutom ka or nagki-crave ka ng sweets, pumunta ka na lang sa ref mo at makikita mo gulay at prutas na lang yung makikita mo sa loob. Yun lang yung makikita mo sa bahay mo. Wala kang choice, no? Nakatipid ka na, magiging healthy ka pa. Ganoon din kapag gusto mong mag-focus sa mga projects mo or sa trabaho mo. Ayaw mo kamo ng mga distractions pero naka-install pa rin yung mga applications mo sa cellphone mo na nakakapag-distract sa'yo every single time. Mahirap nga ang magawa ang New Year's resolution mo kapag ganun. Kaya baguhin mo yung setup ng environment mo lalo na sa bahay or sa trabaho mo. Number 5, hindi ka naging consistent. Ito yata ang pinaka-common na problema sa balat ng lupa at ang pinakamahirap sa lahat, no? Sa pagtupad ng New Year's resolution mo. Karamihan sa mga nag-a-apply ng gym membership ng January, ito kasi yung time kung kailan nagsiset tayo ng New Year's resolution. And pagdating ng February, 20% or even 10% na lang yung natitira sa isang gym. And 80 or 90% na lang yung hindi nagtutuloy, hindi nagiging consistent. Ikaw, isa ka ba sa mga 80% na hindi nagtutuloy or walang anumang resolve sa pagtuloy ng mga goals mo this year? So this is just to share kung ano yung mga na-realize ko at yung mga na-experience ko doing my New Year's resolution. Sa mga nakakagawa ngayon ng New Year's resolution nila, congratulations! Ipagpatuloy mo lang. Sa mga hindi naman nagagawa yung kanila, so better luck again next year. I mean, do something about it ngayon na mismo. Kasi walang sense kung bakit nag-set ka ng New Year's resolution mo ngayong taon kung hindi mo naman siya gagawin. My name is Philip John Monsanto and one of my dream is to become a billionaire by sharing this information. Ito yung mga nalaman ko, yung mga na-experience ko. And gusto ko rin na maging abundant or billionaire ka, not necessarily in terms of financial. Like this Facebook page, follow my Instagram account and my YouTube channel. And you could also visit my blog from zerotobillionaire.com. And see you guys again next time. Bye!